Okay, magandang lalaki ako sa inyong lahat. Onadski TV once again. Another day, another vlog. Long time no vlog. Medyo busy lang sa buhay, no? Kaya lang ako nag-vlog ngayon kasi meron tayong panibagong upgrade na gusto kong i-share sa inyo. Pero bago ko gawin yon, if hindi ka pa subscriber, please feel free to like, comment, and subscribe. Siyempre, hit the notification bell para lagi kang updated sa mga post ni Onadski TV. Well, anyway, nandito ako ngayon dahil Christmas break, nasa Bulacan. Pero ngayon nasa Valenzuela na pala kasi papunta tayo kay Boss Nick sa Spogstech. Ang hirap lang makakuha ng sked ngayon kasi busy nga ako, no? So ngayon lang yung time na pwede ako. So ngayon ko siya pupuntahan. So ano bang gagawin natin, no? So magkakaroon tayo ng another performance upgrade. So even you say performance upgrade, hindi lang siya upgrade for aesthetic purposes. So meron siyang purpose kung bakit ka nag-upgrade. So para saan ba yung upgrade na gagawin natin? So if matagal ka na nagki-Kymco Like, so alam kong ramdam mo na medyo matagtag yung Kymco Like, lalo na yung rear shocks niya, no? So kapag bago-bago ka pa lang, hindi mo masyadong ramdam. Pero habang tumatagal, yun na, nararamdaman mo yung tagtag, tsaka masakit siya sa likod kapag long drive. So anong gagawin kapag ganun? Of course, kailangan mag-upgrade ng rear shocks, no? For rear shocks, marami namang option. Kapag wala ka pang budget, pwede ka maghanap ng version 1 na NMAX shocks. Pasok yun. Or yung PCX shocks, pasok din yun. Pero sa akin kasi, since mahirap maghanap nun, tsaka gusto kong sure na ako, bumili na lang ako ng aftermarket. So ang napili ko is yung YSS DTG na 335 mm as suggested ng mga naka-Kymco Like. So ang ano pala niya, no, ang stock height ng shocks ni Kymco Like is 330 mm.
So 335 si YSS. So tataas siya ng konti pero 5 mm lang naman yun. Tsaka tingin ko mas makakatulong nga yun para pag may nadadaan kang lubak or shocks, medyo mataas ka pa din, no? So sa akin okay yun. Kasi the other option is 305 mm, kaso magiging lowered naman yung ano mo, motor mo. Eh, I'm not using it for aesthetic, no? Using it talaga for its purpose talaga na makarating from point A to point B. Kasi ito lang naman yung motor ko eh. So, ngayon, papunta na tayo ng, dito na tayo sa Maisan Road. Malapit na tayo kay Boss Nick. I'm hoping na walang pila para matapos tayo kagad. Well anyway, ang ipapagawa ko pala is papa-CVT cleaning na rin ako kasi mag-New Year na. <laughs> Last year dito rin tayo, same ano no, parang ganitong panahon din tayo nagpa-CVT cleaning sa Spogstech. Then change oil, tsaka gear oil. At ito pa, naputulan na naman tayo ng speedometer cable, so <laughs> papalit tayo. Kasi yung ipinalit dati since emergency is ano lang, generic cable lang, hindi siya kymco. And talagang paatras talaga yung parking ko. So expected naman na wear and tear yun, no? Mapuputol. So ito na, malapit na tayo. Babalik tayo kapag nandun na tayo. Papakita ko sa inyo yung shocks mismo. Well anyway, magkano ba yung shocks? Online, or ano yung mga around 4K siya. Tapos installation, di natin, mamaya pa natin malalaman kung magkano. So ito, malapit na tayo kay Boss Nick. Nakikita nyo na yung Jollibee. Anyway, pag nakita nyo na yung Jollibee sa Maisan, tabi na nun. So ito na. Pasok tayo. Oh, here it is. Ayun. So, yan. So, ayan. So, natanggal na ni Boss Russell yung stock na shocks natin. So, ito yung tsura ng stock. Yan. So, since malaki yung bagong shocks, may konting tabas na gagawin. So, later. Yan, later papakita saan yung tabas. Well, anyway, ito yung tsura ng bago nating suspension. Ito yung order natin, YSS.
Ayan. Labas ko na rin para makita niyo. So, kinakabit na. So, para makita nyo lang itsura nung shocks na bago, pakita ko na rin. Ayan. So, ito yung YSS shocks na 335 mm. Make sure na may warranty card para makita nyo authentic siya, no? So, nandito yung warranty card. Ito. Tapos may sticker yan, tsaka tools sa loob. So, yun. So, ito yun. Puti lang yung available, pero may ibang kulay pa yan. Marami pa ibang kulay. Ayan, so, kakalasin para masungkit yung shocks kasi iba yung size. Hindi mo pa alam yung itsura ng ano, loob ng light. Yan. Karburador yan. Yan yung mga next project natin. Carb cleaning. Yeah, so yan na yung pagkakakabit niya. Kaso dito nga may tabas na gagawin kasi para kumasya. Saka upon checking, papalitan na rin pala yung brake pad, manipis na mamaya. So ito yung kabila, stock pa rin siya. Sige boss. So ito yung stock. So compare, mas mataas ng konti lang yung ano, YSS kasi 335 yung YSS eh. Ayan. So 330 yung stock. So yun yung difference nila. So, sa spring, mas makapal yung YSS.
Yan, so nakita rin na <laughs> ang nipis na ng preno ko pala. Buti magpapalit tayo ng shocks. So pabakal na. So mag-upgrade na rin tayo ng preno. So mamaya pakita ko sa inyo kung ano yung suggestion niya. Ay, ubos na? O sige, ito muna. <laughs> So dapat mag-ano ako, elig ako kaso ubos na daw. So dito muna tayo sa ano, ibang brand na mas mura muna. Yan. So yung ceramic ubos na eh. So palit na lang tayo agad next time. So kinakapitan ni Boss Russell yung sa kanan. Sa kanan wala namang problema, diretso lang. Wala kang papatabas. Dito sa left part kasi nga may mga tatamaan. Dito yung may part na tatabasan later para pumasok yung shocks mismo. So alam yan lahat ng mga nag-upgrade ng YSS. So kung hindi buo loob mo na magpatabas, pag-isipan mo muna. Pero marami namang gumagawa, no? Pero at least dito alam mo na yun yung risk ng pag-upgrade mo. Kung mag-upgrade ka. Yan, ito na yung exciting part. Yung tabas.
Yan, kaya importante yung gagawa <laughs> marunong talaga sa Kymco Like. Kasi kabisado nila kung ano yung mga parts na gagawa ng modification para makabit yung ating mic, yung ating shocks. Sukat ulit kung pasok na. And after ng ilang tabas, pumasok na rin yung shocks. So yan, kinakabit na. Kasi paunti-unti lang yung tabas kasi syempre bakal yun eh. Para at least safe pa rin. So fortunately, nasukat na ni Russell. Yan. Sa may YSS din mismo, meron na rin siyang tinabas na konti para pumasok talaga. Yan, kabit na. Okay na. So ibabalik na lang yung mga kaha. And we're good to go. Ayan, so yan yung itsura pag nakakabit na. Fully mounted na siya. Kaliwa. Ito yung sa kanan. Ayan, oh, YSS number 1. So later, testing na natin yan pag nakabit na yung mga kaha. Ayan, so ito yung itsura ng YSS Kakabit. Yan. Poging-pogi. Okay, so natapos din. So matetest ride na natin siya. Ayan. Natin yung bounce. Okay naman siya. Testing na lang natin yung pinaka-ride niya. May atras ba ito? Mahaba-habang atrasan to. Well, medyo tumaas ng konti sa likod. Ramdam mo yung taas. Sa bounce, medyo masarap siya i-bounce ngayon, no? So, saglit. Silip-silip muna. Yan, test ride na. Siyempre, di mo paramdam, kaka-andar pa lang. So, observe muna natin. Pauwi tayo ng bahay. Ang medyo ramdam ngayon is yung seat height niya medyo mataas ng konti. Which is okay lang naman. Yan, malubak dito, no? Pero kahit pa paano, hindi siya ganun kakatagtag na. Dati kasi pag nagbabounce dito, ramdam mo yung talbog eh. Kasi ano ko to eh, ruta ko to araw-araw. For now, syempre hindi pa natin malalaman. Dahil hindi pa naman tayo maglo-long ride, no? Kung ramdam mo, I can say meron ramdam na may difference siya sa riding, ano, no? Yan o, yan o. Ang daming lubak. Pero hindi persado yung likod mo sa tigas. Ramdam yung shock absorbers, no?
Sige, ride lang tayo. Para ang tangkad ko. <laughs> Pero ang smooth. Yeah, no? Another lubak. Siguro kung kombahan mo to ng repack ng shock sa harap, sobrang heaven siguro. Pero sa ngayon, okay pa naman kasi yung harap ko eh. Though may tagtag eh, sabi ng iba nung may mga naka-ride nito na first time mag Kymco Like. Pero sa akin, okay naman eh. Hindi naman siya tukod. Yung likod lang talaga yung reklamo ko eh. Which is sa tingin ko na solusyon na naman ngayon. Sarap na. So babalik pa tayo kasi wala siyang ano no. Wala siyang stock nung speedometer cable. So babalikan natin yun. But fortunately, napalitan ng rear brake pad kasi pabakal na pala, konti na lang. And regarding brakes, okay naman yung brakes. Ito. Oo. Kapit naman. Though ito is ano lang, ordinary lang yung pinalit. Siguro next time na lang kapag ano na, may stock na, balik tayo. Well, lalabas pa ako ng review nito in a long run. Siyempre, hindi naman natin to malalaman basta-basta ngayon lang, no? Ng isang ride lang. But you can feel the difference. Pero siyempre, yung effect yung gusto nating malaman. And sa ngayon, wala pa siya masyadong effect. Okay? So, yun lang muna. So, kung hindi ka pa subscriber ha, remind ko lang, pwedeng pwede ka mag-subscribe by hitting the subscribe button and click the notification bell para lagi kang updated sa mga happenings ni Onadski TV. So ito, going home na and I'm fully satisfied. Shoutout kay Russell ng Spogstech at kay Boss Nick, yung owner. Bago matapos yung taon na ihabol natin itong gusto nating ipagawa. So yun lang. Again, this is Onadski TV and bye-bye!